Okay, sagutin muna natin ang mga katanungan sa ating comment section. Sabi dito, hindi mo naman kayang kainin lahat ng pagkain para mabalance ang diet mo. Siguro sa mga younger age, oo, hindi nila kailangang uminom ng vitamins. Pero sa mga older age, need na talagang uminom ng complete vitamins. Opo, tama po kayo dyan. And gusto ko po na nabanggit nyo po ito. Hindi naman lahat ng nutrients ay nakukuha natin sa pagkain lang. Lalo na kung may dietary restrictions, busy lifestyle, o age-related absorption issue ka na. Totoo rin na sa mga bata at mas bata pa, usually sapat na ang vitamins mula sa well-balanced diet. Pero habang tumatanda tayo, nagbabago ang pangangailangan ng katawan, bumababa ang absorption ng ilang nutrients tulad ng vitamin B12, calcium at vitamin D. Kaya sa mga older adults, vitamin can actually fill the nutritional gaps. Pero syempre, bilang pharmacist, gusto ko lang din pong ipaalala, hindi lahat ng vitamins ay kailangang inumin ng sabay-sabay o sobra-sobra. Ang goal natin ay supplementation, hindi replacement. Mas mainam pa rin kung guided ka, lalo na kung may iniinom ka ng mga gamot o may mga existing health condition ka na. So yes, may panahon talaga na kailangan ng vitamins, lalo na sa aging population. Ang importante, tamang kaalaman, tamang timing, at tamang vitamin para sa'yo.